Hindi ka ba makabili ng star dahil ganito ang nagpapakita, "Something went wrong with your purchase, please try again or refresh the app"? So, i-share ko lang sa inyo guys kung ano yung ginawa ko noon dahil ganito rin ang lumalabas sa akin noon kapag bumibili ako ng star. So, ang ginawa ko is dinelete ko yung data ng Facebook ko kaya nag-okay siya at nakabili na ulit ako. I-try nyo rin ito guys, malay nyo gumana ito sa inyo. So, paano nga ba mag-delete ng data? Punta lang tayo sa ating Facebook app. I-long press lang natin at pindutin natin itong app info. Tapos, pindutin natin itong storage. And then, dito guys, makikita nyo na itong clear cache and clear data. Pindutin natin itong clear data. So, dito guys, bago nyo pindutin itong delete, make it sure na alam nyo yung email and password ng Facebook nyo. Pero, kung hindi nyo maalala guys, meron akong tutorial nito kung paano makita yung email at password ng Facebook nyo. Pwede nyo panoorin muna yon bago nyo pindutin itong delete. Kasi after nyo ma-delete data guys, kailangan nyong mag-login ulit dito sa Facebook.